Oo, i-bantal, no?
Alsahon tara.
Alsahon naton.
Taas-taason.
Tatanggalin na natin yung luma, no?
Mga kapobre, ngayong araw nga ibinalikan namin si Lolo Obet para ayusin ang kanyang kusina.
Oo.
Kasi yung dating kubo niya, ayaw niya noon ipatanggal sa atin para may sisilungan pa rin siya.
Para yung bago, tapos ipaganon na lang ang
Kaso tumutulo ito tuwing umuulan, kaya nagdesisyon kami na tanggalin na lang yung mismong lumang kubo niya at ayusin yung kanyang kusina.
hanggang dito, tatlo ng pamaron. Oo. Problema tayo man yan ang bahala mag.
Ito ay sa tulong ni Ate Sarah Brightman at saka sisimintuhin na rin yung kanyang sahig.
Hindi man.
Boy.
Ah, ikaw mag ano sa tao mo.
Pwede rin po yung atong medyo sundo na itong nga kuno ito, no? Ano pa makara ito. Tapos ay utdo na ito na itong posting na to. Oh. Lipat na itong kra. Para ito lipat to.
Pag ganyan na lang.
No.
Tapos magdagdag lang kita yero siguro.
Ito na natin lipat tayo, no.
Yero siguro atong ibubong.
Oo. Tadlungat tayo. Tapos dato man sa bilog, lipat man di kra. Nakatadlungat bayak daya man, no. Para imaw.
So ito na nga, tinanggal na ng mga karpentero.
Pwede pa inyo puslan yung mga kawayan ay ano na.
Ito yung lumang kubo ni Lolo Obet. Para dito na natin ilagay ang kanyang mismong kusina at saka yung lutuan niya.
Pwede pa niyo gamit.
Lagyan na lang sana namin ito ng bubong, kaso nga marupok na, hindi na pwedeng akyatan sa bubong para palitan ng mga pawid. So kaya nag-decide na lang kami na tanggalin na lang talaga tong lumang kubo ni Lolo Obet at ito na lang idudugtong lang dito sa panibagong ginawa. Ito yung ginawa natin na kubo niya, may matulugan siya dito. Ito ay sa mga tulong nung unang mga nagbigay ng pampaayos nitong bahay kubo niya. Kasi nga makita man ninyo sa mga unang part ng video natin kung gaano ka miserable yung sitwasyon ni Lolo Obet noong una natin siya nakita.
Tawod lang.
Oo, dal itakpi lang butang but pusti ka gangan ay. Basta makarim lang wino, ano? Tag-anang katunga babaw ay makarim Tunga kayo nga kawayan.
<clears throat> Ayan, tinanggal na nga nila kuya yung bubong nitong lumang bahay para mas maaliwalas na talaga tingnan kapag naayos na ito.
Pwede man. Para ana nga lang kwan, pwede dinding no.
Maya-maya ay magsisimento na sila para hindi naman talaga mahirap dito kay Lolo yung pag-ikot-ikot dito sa kanyang bahay.
Wen? Dinding sa imaw.
Talagang ito kasi sila Kuya Joseph, mga kapobre, ito yung mga gumawa ng bahay o bahay kubo na pinagawa ng programa noon kay Lola Dudoy, kung maaalala ninyo yung napakaganda doon sa may area ng Malinaw yon, kung maaalala ninyo. Talagang si Lola Dudoy, hanggang nawala na lang yun sa mundo si Lola Dudoy, ay yung kanyang kubo maayos pa yon. Kaso nga wala nang nag-adapt ng bahay na yon dahil ayaw nang patirhan ng may-ari ng lupa. Sayang nga rin yun eh.
Ate Sara,
Oto, good morning.
good morning. Nandito ako kay Lolo. Ayan o, pinadimulis na tong kwan niya, bahay.
Oh. Bakit?
Kay ayusin man yung kusina, utos mo man itong i-demolish. <laughs>
Ha?
Utos mo man itong i-demolish, ayusin yung kusina. <laughs>
Hindi, pasimintuhan ka mo.
Sira.
Oo, pasimenta. Pero itong lumang bahay niya, pinatanggal ko na lang.
Oo, luma na.
Okay.
Kasi tumutulo rin to eh. Tapos yung kusina ay
Oo.
Dabok ko na.
ng ano, ang gagawin na lang natin yung utos mo na lagyan ng kusina siya ng lababo.
Oo, at saka yung dirty kitchen niya.
Opo, ito makita mo sa video, ma'am.
Nakita ko.
Kita mo po, ayan, oh, gina ano na. Tinatanggal ko na kasi sabi ni Lolo tumutulo na rin tong luma niyang kubo para mas gumanda ba.
Oo. Oo, akala ko i-demolish yung buong bahay eh.
<laughs> Nanervyos ka, ma'am, ah.
Pambihira ka naman.
<laughs>
Sabi ko, ano?
Nasyak ka. Ayan.
Ay, naku.
Tapos yung mga pwede pang magamit, yun na lang ang ilalagay namin, yung iba.
Basta gawin mo lang yung ano ng ano, kung ano yung kampante si Lolo, yung hindi na siya mababasa ng tubig, hindi na siya ano.
Opo, opo. Ayun po.
Tuloy-tuloy lang. Pag kinulang ka, i-text mo ko, ah, huwag kang mahiya.
Mhm. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Opo.
Kasi hindi ko alam takbo ng isip nyo, hindi ko alam kung ano. Alam nga naman nandyan ako, wala no.
Opo, oo. I-update naman kita, ma'am. I-update kita.
O kung ano yung kulang, sabihin mo lang sa akin, padalang kita ng pera, no?
Opo. <laughs>
Ay, hindi pa. Ano ba yan?
Aha.
Wala bang ano yan dyan, yung
Yung ano, ma'am?
centipede? Yung centipede, yung ano, yung centipede, yung sa bubong, yung nangangagat,
Oho. Centipede? Ano yun?
yung merong 36 legs, ano bang, talimbabaga.
Sige. Ay, wala man.
Oh.
Yan, oh, pinatanggal ko yung luma para iisod na lang dito sa gilid yung kusina niya.
Oo, yun na lang, unahin mo muna yung bubong niya.
Tapos ano ang ibububong natin, ma'am?
Unahin mo muna yung bubong niya.
Oho, oho, oho. Ayos naman yung doon. Ayos na yun yung doon, ma'am. Yung kusina lang ayusin natin.
Oo,
Ano ba ibubong natin po?
unahin mo. Nasa sa inyo na, desisyon ni Lolo yan. Hindi ako nakatira dyan, ano.
Oho. <laughs> <laughs> Kung yero or ano ay pawod na lang siguro, ma'am, kaya ang yero madali makuan, ano tawag dito?
Ito man.
Madali makalawangin, bye-bye kasi.
Sabagay, totoo yan.
O tapos isiminto ko na lang yung ano niya, yung itong i-flooring ko na lang. Yung dinadaanan niya.
Oo, tapos palagyan natin ng kahit pawid lang yan kay Lolo, yung atop niya, palagyan natin ng ratan yung kisame niya.
Opo. Ah, maano na yan ng kahit walang kisame, ma'am, okay na yan kasi malamig naman na to.
Ah, okay.
Opo, opo.
Eh, palagyan mo na lang ano, basta wala nang butas-butas yung bubong ni Lolo.
Opo, opo. Opo, sige, ma'am.
Ayusin mo.
Gusto mo kausapin si Lolo?
Oo, oh, akin na.
Akin na, si Lolo.
<laughs> Ito talaga. Pahama ka rin.
Ah.
Ano, naka-ano naman ako, naka-recorded na naman ako.
Opo, si Lolo dito.
Pambihirang patis to.
Oho.
<laughs>
Lo!
Hmm.
Si Ate Sara, ito yung tumutulong sa'yo.
Ibibiruin ko siya.
Oh.
Taga saan siya?
<laughs>
Taga Ilonggagid, taga Iloilo.
Iloilo.
Mm.
Ay, salamat.
Oo. Lo, kumusta ka na, Lo?
Salamat sa iyo. Kaya maayo nga, mabuti man ako dito.
Ah, ito, Oo, pa, ano natin, ipagawa natin yung ano mo, kusina mo.
Mabuti yan, eh, itulungan mo ako. Wala na akong magawa.
Ha?
Mabuti nga, eh, tulungan mo ako. Wala akong magawa.
Oo. Oo, okay lang yan. Ipa, ano natin yung kusina mo, ipaayos natin. Alo, tanong ko nga sa'yo, i-video mo nga si Lolo to.
Teka lang. I-video, i-video.
No.
Nawala pala yung video. Bakit lang ha?
Lango-languhin. Lango-languhin natin si Lolo.
Lango-lango ni gid si Archie. O, abi ko ako ang lango-lango.
Eh,
<laughs> Ah, sige.
<laughs>
lango, ito, eh, Lo,
Hmm.
anong ginagamit mo pag nagbabanyo ka?
O,
Oo. Oo.
Di ka kadto magpamuson ka?
Dito sa CR, dito sa Pihak nga bahay, oh.
Arinola.
Mm.
dito sa pihak ko ng balay.
Sa pihak nga balay, sa pihak ako nga balay ga kuan, punta ka dito ko nga ano, nagigko.
Garinola ka, garinola ka, Lo? Oh. Abi ko anay eh, abi ko ganay eh, garinola ka eh.
Itong CR, wala akong CR ay.
Mm. Abi ako no gaarinola ka.
Wa ko granola dito.
Mm.
Ito ako gahigko sa isang bahay ito.
Mm.
Kabila.
Oh, eh, kung ihi ka sa ano, sa hating gabi,
Yung nga, akong arinola yung ano, yung galon ko nga inoto.
Galon na pinutol.
di mo ginahaboy sa baybay.
Hindi, ito nga sa CR.
<laughs> Abi ko anay, ginahaboy mo.
Ito nga sa wa ako
Abi ko anay, ginahaboy mo sa baybay eh.
wa mahigko yan.
<laughs>
Dito sa CR na hatod ko ito ula. CR.
Ah, okay.
Seryoso ya si Lolo, madam. <laughs>
Ay, seryoso nga, hindi ko nga mabiro eh. Bibiro, bibiro pa naman ako.
Ay wa ako ditong CR ay.
Oh, sige.
Sabi ko nga ay maka-ano ako, maka
Oh. Sige, ano ang message mo kay Ate Sara?
eh, mabuti si Sara kay tinulungan niya ako ay.
Enjoy life lang, Lolo, ha? Enjoy mo lang yung life mo. At saka ayusin natin yung ano mo, yung
Kusina.
Kusina.
kusina mo. O kung ano yung kailangan mo dyan sa loob ng bahay mo, ibibigay ko.
Nga mabuti nga ay kayong
Saan ka naliligo?
ano tulong sa akin.
Lolo, saan ka naliligo?
Dito sa Gungga ito, Gungga, ito layo.
Sa bomba.
Ah, okay.
Ate.
Eh, mabuti. So, anong kailangan niya to? Diyan mga gamit niya, kaya niya magluto?
Do. Opo, nagluto man siya, may mga kaldero man siya. Amo na eh.
Mayroon akong kaldero.
Meron mang mga kaldero. O, marami pa bigas mo.
Ako nga nagluto, ako nga nagluluto.
Siya rin nagluluto eh. Yung
Ay, kabalo pa rin siya. Ano yung butas doon sa taas ng ano mo? May mga butas pa, oh.
silag-silag lang. Wala man din.
Ano yan, bituin?
Hindi yan. Ah, hindi yon, hindi yon butas. Yero yon.
Ay, yero ba? <laughs> Akala ko.
Ay, yan oh, yung kumikintab.
Akala ko.
Yung sa gitna ba na para hindi magtulo.
Oo.
Yung gintabuan sa ano ni tawag di.
O, sige, ayusin natin yung ano,
Nagatulo dila sa sulod, nagatulo wala.
Dito?
Ah.
i-plaster natin si Lolo.
Wala man.
Ah, wala man ko na nagatulo dire. Ay kay bag-o na ining area na eh.
I-plaster ta si Lolo to. Pag ano, ha?
Apo. Aha, aha. O, ari na ang dire-diretso dire.
Para komportable yung ano niya.
Apo. Thank you kay Ate Sara ha.
Para para komportable yung giho-giho niya.
Apo, paggiho niya di sa iya balay. Ti ari na ginawasak na ang dati nga balay.
Just let me know.
Sa subong nga panyempo, ari na Ate Sara no nga ginawasak na ining nasambitan nga porsyon sang iya dati nga kusina nga nagatulo. Kag sa hindi magbuhay, maatras anay kuno kami, danay lang kay basi kami ang mahulugan sang sining nga ara na nahulog na kag makita na naton nga kuan na gid nga maliwalas na.
Matamaan. Magtagalog ka, oy. Yung may
Ah, magtagalog pala ang reporter. Okay, sige.
Oo, magtagalog ka. May nagreklamo na doon sa'yo.
Oho. Mareklamo na <laughs> viewers nga iba.
<laughs> Tagaan, hindi ka maintindihan.
Okay, yan na Ate Sara. Ate Sara, ari ang amon nga porman. Ari makita ni Sir. Ate si Ara makita nimo ang porman Ate Sara.
Oo, oy, tabi-tabi.
Maihi naman siya sa puno.
Manuno ka ng punso. <laughs>
<laughs>
Nagbalon ako Arnola, ma'am.
Nagmano ka. <laughs> Hindi nag-shake hand ka ka, master mo ah.
Nagdala <laughs> Nagdala na ako Arnola, ma'am.
Oo. Ayawan si Manang Presi kung dako-dako. Hakwat.
<laughs>
<laughs> Ginahakwat. <laughs> Sige po, ma'am.
O sige to.
I-update lang kita, ma'am. Opo.
O sige, pag anong kulang, ibibigay ko sa'yo.
Opo. Oh, salamat, ma'am. Opo, opo.
You're welcome.
Bye-bye po.
O sige, ingat kayo palagi.
Oo. Anong message mo sa nanonood, ma'am? Ito, recorded naman ikaw.
Alang yan, ay, ito naman talaga, oo.
<laughs>
Lagi mo naman akong kino-caught off guard eh. Ang manonood ko sa mga viewers at saka ano, please subscribe.
Oo.
Pobreng Vlogger, Archie Hilario, na sana umangat pa yung channel niya, yung mga views.
Ayun. Oho.
Kasi karapat dapat siyang ano eh, tulungan talaga eh.
Mhm. Daw mahibi man ko ba? <laughs>
<laughs> Ay, totoo naman, totoo eh.
Opo.
Oo, matagal na akong nakasubaybay sa'yo, no?
Mhm. Langga-langga gid si Toto Archie. <laughs> Ni Ma'am Sara.
Oo, langga, langga ito. Ay, langga.
<laughs> Thank you, ma'am. Thank you sa support po.
O sige, you're welcome. Just let me know.
Opo. Opo. Yan oh, ma'am oh.
O sige, ingat kayo.
Nangawit na yung ano ng nagakamera, kita mo yan?
O lang yan, naka ano pala ko. You caught me off guard all the time. Ano ba yan?
Ah.
<laughs>
<laughs> Thank you, ma'am.
O sige, love you guys.
Love you po. Bye-bye po.
Okay, bye-bye.
Ayun. Oh, yun ang nagatulong sa iyo na, Tay. Si Ate Sara, Brightman. Sige po, ayusin natin ha. O, dito ka muna para dito lang maliwalas na. Maayusin pa dito. Wala pa materyales eh. Sige. Wala pa materyales. Ito.
Butong. Yung pangbalayan lang, balayan.
Ilang piraso?
10 daw, 10.
Yung gaano ba kalaki? Yung
Ito siguro, ganito.
maliit lang kasi ito. Sa Lunes pa saan dadating. Yung alin, ganyan.
Yung parang braso ni Renz. Maliit na braso ni Renz eh.
Ano, pwede na ko, no? Pwede na.
Yan, akol.
Oo, pwede na.
Ano yung mukha ko?
Ano, galuin ito ko, no?
Ay, malaki yan. Ganito lang man yung order nila.
Ito, haluin, ito ko, no? Ano? Kaya nga, saga, daywa.
10.
Lima, butangin mat lima karon yamin. Ano? Oo, lima man po.
Aha.
Po, brado.
10 lahat.
Oo, 10.
Tapos, ano pa kuya, o, ng
Ano no?
pawid.
Lima man karon. Oo, okay.
Okay na to?
Oh, pawid na isang gatos.
Oo, sige sir. Saan dalhin?
Kato man kamo.
Doon din kay Lolo.
Ano no?
Opo.
Oo, sige.
Dugangan nyo man.
Napabutangan it banggerahan ko sira kusina.
Manggirahan. Aba.
Kubo wat abi anang to that time.
Mm.
Bali 19.
120, 1920 malang daw.
Okay.
Saan ano kay? Dalhin man ni Manong yan. Bumili kami ng ulam nila. Tanong tayo kung na-deliver na. Ayun, may buhangin at simento. Na-deliver na pala. Deliver na? Ah, ito na.
Pagkatapos ma-order yung iba pang dagdag na mga materyales ay bumalik na kami sa site at eto na nga, nakita ko na nag-umpisa na talaga ng pagtatrabaho yung mga karpintero.
Kompleto na to? Simento pa lang? Ay, kulang pa. Pila pa lang ka simento ang na-deliver?
Na i-deliver na rin yung mga buhangin at saka simento.
Tatlo pa lang? 5 yan lahat eh. Ang buhangin, pila? 1, 2.
May bobo ko na apat.
25 yan, di ba? 25.
Easy pa lang yan.
13 pa lang.
Tunga-tunga na.
Tinunga. Yung kukulamber, wa pa.
Wa pa.
Ano pa ni kulang to? Kukulamber ag. Nag-order kita kawayan eh. Ay, di si.
Kaway, nagpawad. Ka pa mahaw.
Baka kami sula ninyo.
Manok ay.
May lechon manok dito.
Humay ka, mamay, humay mo tuloy ko.
May humay man kamong dala, no?
May
Oh.
Are.
Mahaw lang kamo anay.
Ano, may tinapay man niya.
Tara, chooks to go. Si tatay, bigyan na lang.
Bigyan lang si tatay. Ito, meron ng tinapay si tatay.
Bigyan si tatay. Oo.
Yung ulam na lang.
Ay, tinapay tayo.
Ulam.
Yang chooks to go.
Oo. Ah, pag kumain sila mamaya, sabay na sila ni tatay ah.
Patawan mo pa, oh. Butang pangayuin mapinggan.
Dato lang, sa pero.
Kaya ako sa niya sa ang
Okay, so ayan, na-deliver na. Na-deliver na tanan, nang?
Oo.
Tanan, ano na? Sige. Arado, ano? Ito yung para sa ano, lutuan ni Lolo. Diyan, ano galing, madamog ra? Okay lang?
Oo.
Mas okay nga siguro.
Kulang it ano ya?
Ha?
Fortress nga. Sa Aywa. Pag ana pang iya ano? Sport dos.
2x3 nga pilang bilog.
Amo dos na, anom dos por dos na.
Ha?
Amo dos por dos, anom.
Diyan. Ay, dos fortress lang.
Aywa.
Oo.
Tatlo.
2x3 nga daywa. Ano sukat?
Tatlo lang. Hindi.
Ara kay Manong.
Dugang pa ta.
Kugang ano nong?
Di ba?
You know? Eh, nga tabalikat bato raw.
2x3.
Ha?
Ay.
2x3.
Babo raw. Di ron.
Ato na alam niyo na ano?
Kukuran na yan. Kukuran na, kukuran.
Oo, kana kay ano?
Kayo pa nga dos tres.
Hindi nga doon.
Nagamit lagi makaw hinaga lang.
Pwede managa.
Hinaga lang,
Oo.
Oo.
wag gid sa tangagan. Maka ikarga na namon hinaga, dayong bilog.
Kaya.
Oh, sir.
Oo, sir.
Agod hinaga dagon na namon. Kasi raya bera halin pa sa Numancia nanda. Pero kung nabuhayan na rin sa ano.
Ah, tapos na ano, flooring sa loob mga kapobs. Lo, hindi ka makababa.
<laughs> Okay.
Di makababa.
Naogan ko doon lang mga doon.
Para na kilabas ya.
Ha?
Para siguro kilabas.
Ano ba ito? Dos por tres.
Ay, di kumain?
Ilang kung di nagtubang general?
230 pet.
Ah, doon sa kabila siguro nag ano.
Ito, tinapay sila kinahanglan sa tumingin.
230.
Busog siguro si Lolo sa tinapay.
Wa pa kilabas la?
Tadlong.
Yan. Na may flooring na mga kapobs, no. Hindi makababa si Lolo eh. Basa pa. <laughs> Diyan ka muna lang sa ano, higaan mo.
Bago ra sir ay tunga be hapay oh andang tunga.
Ngani, ay isla lang, bago lang nila.
Wa bago na mo no.
Bago lang.
Oo.
Isa di ko sundan basta mapa.
Mahapay yung tang sundo namon andang tunga.
Oh, imo na na to. Hapay ko ani makon kay.
Sundon lahat na niya man.
Iba na man tadlong na mo ya.
Bata braya, bata.
Hapay bida to.
Ay, oo, gali. Na ano.
Tao ato na maigit sa unano.
<laughs> Oo.
Ay. Ato ko na maigit sa may
Kuwang ra.
Ah, sige, sige. Sige. So hanggang bukas pa yan, mga kapobs, babalik pa ang ating mga panday ni Kuya Joseph. Sige. So para tapos na doon sa loob yung flooring, dito na lang sa labas. Tapos na raw to bukas mga kapobs.
Laro.
siguro ko ano, 1/4.
Kasi may mabangga iya.
1/4 pilang bilog kana doy.
Kabilog call nga 1/4. Plywood.
So,
Siyam na lang oh.
pasulod ito tanan ay simentado.
Oo.
Ito. Okay.
Kaya lang.
Oo.
Minto ba sir?
Simintohan pa. Kasya pa ron, tatlo pa simento no. Aton buhangin, kasya pa.
Oo.
Kasi parang yun.
Kasya pa po.
1/4 niya, pilang bilog ha? 1.
So,
Nababokod ballpen suwat
Sige, lista pa natin yung kulang na materyales. Yung dalawa dyan na natin dinala namin yung ano kanin, no?
Mansanisa mat may jawa.
Saan yung kusina, yung lutuan niya?
Iya.
Dito, ah, yeah.
Oh.
Yeah.
Dito. Ah, dito. Oo.
Mabutlog kami dyan.
Oo, oo. Tama yan.
Yung dito pangharang sa taas yan.
Tapos yung GI pipe, ah, GI sheet yan, no?
Oh.
May ganyan sa taas, no? Para hindi mag ano ng, para kahit maglakas yung apoy, hindi siya maano. Tapos sa gilid yung ano. Itong lumang yero na yan, tatanggalin natin yan.
Oh, ano lang namon, intakon lang namon kung may hindi mo ma.
Oo. Ah, temporary lang ngayon. Nakapako yan. Nakapako.
Oh,
Oo. Baka mahulugan siya eh. Hindi kaya maano yung mga simento natin dyan. Hindi na ba.
hindi man kuno na, wa man kuno ano jay.
Ah, ginanuhan ng plastic. Baka mabasa, no?
Tumlod na bira yang ano, ligi bilog daw.
Saan po?
Ito, pumasok, lumabas pala.
Ah, pasok. Oo.
Ito.
Ah, lumabas, oo.
Kaya bumuktot yan. Ito yung ano yan.
Kaya nga.
Yung isa dun.
Oo, oo. Nandoon siya sa loob?
Oh, yun, hindi pa nakalabas.
<laughs> Ay, baka lumabas.
Pero matigas-tigas na yun doon, oh.
Malibing yung ano niya pa.
Hindi, matigas-tigas na doon.
Hindi. Ah, matigas na.
Ito lang bago.
Oo, oo. Oo siya. Sige. May lababo na tayo. Yun ating binili kanina.
Yan.
Na lababo.
Saan lagay ang lababo, sir?
Iping lang siguro, sanda, no? Saan ba da?
Diyan. Pwede man dyan.
Diyan.
Oh, diyan.
Tapos ang exit niya, saan na siya mag-exit? Yung pintuan niya, palabas.
Saan?
Pwede man siguro kung ano dyan. Ball man siguro yabi.
Tanggalin na natin yan, no?
Yan.
Tanggalin na natin yan. Itong gilid na ito.
Iya lang magtawaan portahan. No? Yan.
Tama. Mabilis ang ano niya, no? Ah, dyan lang na. Tama. Ito na lang. Kanya na lang.
Para iya na kuan hugasan ko na no.
Tapos hindi na natin lagyan ng ano doon, dingding, no?
Oh, bulon na doon.
Tanggalon na natin yan.
Dos, por tres.
Oh.
Dos.
Anong mga kailangan natin? Kuya, anong mga
Tatlong panig lang man siguro ah.
Dos por tres.
Ayan.
2 por 3 na kukulamber.
Jis raba, no?
Oh, yo daywa.
Daywa.
Dalawa, 2 pieces.
Tapos tatlo ka kuan. Plywood agad yan to nga.
Tatlong plywood.
Three, plywood, 1/4 lang.
1/4.
Oo, pwede man din.
Ayun. Mas maganda kasi tingnan pag ganun eh, no?
Tapos, ano ba?
Ma bakal ay may ano kan bla arag leo, may sobra kon ano, anong taklob.
Oo. Kaya na yan?
Way iya ana mo lang nga butangan niya atong kanya may ano.
Oo. Konti lang naman dito eh, no?
Oo.
Ayun.
May sobra man doon.
Yung aton nga, ano tawag dito? Yung
Ang bulong anong bawod.
pawad, okay na yan.
Ay. May daan yan.
Kasya na yon sa isang daan.
Pero may ano, sobra yan konti, konti lang.
Konti may sobra.
Mas yung pasobra na good.
Oo, mayad na sobra.
<laughs> Eh kaysa magkulang ay balik-balik wala.
Magsweldo na ako ngayon sa inyo.
Bukas na siguro kung ano.
Hindi, para may magamit kayo.
Iba man bukas. 600 ang araw nyo, no? So tatlo kayo. 1,800 ito. Tingnan, bilangin ko lang. 1,000, 5, 6, 7, 8. Say, ikaw na bahala magbigay sa mga kasama mo. 1,800 ito? Ah, sige. Oo. Ayun. So, thank you kay Ma'am Sarah Brightman sa pag-support. Tsaka yung kalagayan ni Lolo, maano na natin, maayos. Gusto ni Ate Sarah pagandahin at ayusin talaga yung sitwasyon. So yung loob na ano na natin, na lagyan na flooring na, na simento na. Tapos dito na lang, ito, nagdugtong tayo ng gagawin nga na kusina at lababo niya. So bukas ang araw pa. Kaya isang araw, no? Kaya na, kuha na.